Ayan na nga, ito nga yung lagi kong kinakain ngayon. Sobra talaga ako nag-e-enjoy dito sa tuna mayo rice and nori or seaweeds. And napakadali lang din gawin nito.
So ayan,
Ayan, yung rice nilagyan ko lang ng hot and spicy na tuna. Ayan, tapos mekos-mekos lang. Ayan, tapos nilagyan ko na ng mayonnaise na kung anong available ko lang.
ang ayan.
So, kahit ano lang na available ninyo na mayonnaise. And then, mekos-mekos ulit. Ayan, sobrang madali lang tong i-prepare at sobrang mura lang din ng mga, syempre hindi mawawala tong nori or itong seaweeds na nakakakumpleto din sa lasa.
At kailangan. So ayan,
Ayan, sobrang na-e-enjoy ko to. Pwede rin to sa ramen or kahit ano na po pwede nyong isama dito sa seaweeds. Meron din kasing ibang nabibili na ganito na medyo malansa yung lasa. Pero eto, gustong-gusto ko talaga yung lasa nito.
pero
So, ganyan lang. Ang dali lang i-prepare.
at ayan,
Ready nang kainin. Ayan, no face reveal muna kasi not feeling well po ako. So, ayan, mukhang mapapadami na naman ako ng kain ngayon.
at
Sakto din to, pwede to ngayong Lenten season kasi tuna yung ating kasama dito sa rice.
so ayan,
Subukan nyo na rin, tuna mayo rice and then nori or seaweeds.